Ano, two one, two one. Nag-iwalay yung isa. Tatlo pa eh. Tatlong team pa.
Sige, maglalaban yan. Baka may tao rito ah.
Hayaan nyo muna. Ang likod ninyo, ang likod ninyo.
Sige lang bro. Nako.
Yung bato, hindi tayo maka makakilos nito.
Nasa taas, man. Nasa bubong. Yung isa. Ayun, nagumorto, nagumorto,
Wala kayo airstrike?
Eh, may airstrike pa kayo, may airstrike pa kayo.
nakadapa na siya.
Gamitin ninyo.
Airstrike nyo na! Airstrike nyo na yan!
Airstrike yung bubong.
Airstrike nyo para bumaba, Charlie.
Airstrike yung bubong. Airstrike yung bubong.
Ayan, lalabas na sila. Oh, panalo na tayo nito ha. Lalabas lahat yan. Kakainin sila ron. Kakainin sila ron. Sige, rotate kayo pa kanan. Ito sila ha. Sa wall lang. Hey. Nice, nice.
Down, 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 down.
Kanan mo.
Left side, left side, left side.
Meron din nandito.
Nice. Meron dito sa right side. Nice! Good job, guys.
Sana lang, sana lang.
Patay.
Woo! Good job, good job, good job. Rotation. Nice, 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 nice. Reliable talaga yung kilo, no? Mas gusto ko yung kilo kaysa sa Krieg, eh.
Saan pala yung phone ko?
No, they're trying daw. Nox. <laughs> Joker din to mga to, eh, no? <laughs> Cute daw tayo. Cute daw tayo, mga bro. Eh, gusto naming manalo, eh. <laughs>
This one is from my sister. Happy birthday to the one and only Catastic. Alam mo naman ang mga orange box.
Last two games siguro ako mga bro ha.
Lang, bro.
And then this one,
Mga anim na oras na ako rito eh.
Lang, sige lang.
uh,
<laughs>
from
Eh, manonood ako mamaya eh.
Monday, dahil pa, wala na akong time bumili ng dun din sa
Alas nuwebe, ang mga nine forty ganun. Panahon namin yung Jurassic Park.
Uh, four D X bro, ang galing.
Mm, okay lang, bro.
Ito naman, birthday gift sa akin ni Mom.
F one sana eh, pero Jurassic Park muna.
Ruck up, you're headed to the war zone.
Yung sa four D X na sabi ko sa'yo, saya eh.
Enemy dropping into the A O.
Ito, level twenty-nine pa rin.
Yes lang. Ba?
Anim pa, level six.
Ay, sige ah. Ikaw, Kumati sibuyas ba? Pagbukal mo. Butang na. Yeah, pizza, yeah.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. All stations, this is Shadow zero one. Deployment to the war zone has been authorized. Mark a drop point for your squad and hit the field.
Got a buy station here.
Gas is closing on your position. Suggest you hightail it out of there. You're clear to engage all hostiles. I've marked a point on your map containing enemy intel. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread.
Pre, pero sa four D ka manunood? Hindi.
Ha?
Sa four D na cinema ka manunood?
Help your squad mate secure the intel.
Hindi.
If you join them, you'll speed up capture.
I think so, yeah. Mura kasi Tuesday eh. Tuesday may discount eh.
Oh, Tuesday may discount.
Ayaw niya manood ng mga weekend eh. Weekend, pag ano, weekend, mga ten dollars, ganyan, or fifteen dollars.
Yeah, mahal pag weekend.
Capture complete. Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
Tuesday, baka ano lang, ah, six dollars lang ang, ano, ang four D. three D ba yun o four D?
Jurassic Park. Papanoorin ko sana kay ano eh. Sino ba yung movie, yung movie star na ano?
Hmm.
Yung, sino ba yung ano sa ano? Sa F one? Sino ba yung sa F one? Si ano? Asawa ni Angel, asawa ni Angelina Jolie? Sino ba yun? Brad Pitt.
Brad Brad.
Brad Pitt. Hmm.
Ano bro?
Yung F one.
Ah, F one, yeah, oo nga.
Hmm. Hmm. Pinanood nga namin yung kay ano eh, Tom Cruise. Puta, ang daming action yun. Puta naman, sobrang sobrang dami. Tanda-tanda na ni ano, eh, Tom Cruise.
Care package available for delivery.
Puta, mga action yun, sobrang dami.
Hmm.
Puta na, kakayanin mo pa yun sa edad mo na yun. Puta, lilipad ka sa kotse, ay sa eroplano, maano ka. Tuma yung parang ano ba? <coughs>
Uh, I'm dropping money on the buy, so if you're gonna buy it,
Basta movie talaga, no? They could do whatever. <coughs>
Precision airstrike ready for tasking.
Pa pag tinanong, parang hindi na to eh. Yung pinakamahirap pa niyo, puta na, yung wala siyang damit, wala siyang ano, men, underwear lang, yung putang ilang ano yun, negative, yung dagat ng ano, ng Alaska, puta, sobrang lamig yun.
You've got a loadout drop inbound.
Hindi ka tatagal lang ilang, ilang minutes yun, mamamatay ka na kaagad eh.
Care package on standby.
To the safe zone.
Niloko tayo eh, no, Grim eh, no?
Hmm.
Precision airstrike standing by.
Yun.
Gas is closing in.
Wala siyang ano, men, natanggal siya ng damit dun eh. Pumasok sa ano ng submarine.
Yung ice bucket nga lang challenge, ang lamig eh.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Loko tayo ng Grim ah.
Sa hyperthermal yun. Pero may gumawa na ng ano, ganun sa ano, yung
Hmm.
nagka-crab, may nakita si may nagka-crab sila, nakita silang ano, yung malaking, ano ba yun, si, ano, yung sea lion na nakalutang.
Ah.
Tumalon siya, wala siyang damit. Tumalon siyang damit, tumalon siya. Kinuha nila yung pangil. Ginawa nila ang ano, pero bawal daw yun. Ano bang, ano bang, ano, ano bang animal yun?
Ayan.
Yung parang malaki yung ano niya, yung pangal, pangil niya. Pero parang sa sea lion.
Oo. Ah, ano ba yun? Eto mga bro, bi, uh, bi,
Sea tiger.
Yeah, tiger bear.
uh, bilak.
<laughs>
Hindi, ano. <laughs> Walrus? <laughs> Yeah, ka bro.
Walrus.
Meron sa ano yun eh.
Tama bro. Oh, top revive. Sino pa wala?
Thank you. Walrus.
Oh, wala.
Ah, ito mga bro. Isa pa? Ah.
Diyan na yung circle, ha?
Green. Nasaan si Green?
Ito.
Ay, eh. Gusto mo? Ano, bigay ko sa ito, ano, plate box, oh.
Saan tayo? Right side, left side?
Left tayo all the way.
Bili ako U A V.
Uy. Loko yun. Nilag. Kama bro, kama. Hmm. Akin na lang yung seven hundred mo, Green.
Mm. Tara, tara.
May mas, may mas na ba kaya? One, two. Ikaw, Reaper, wala ka mas, bro.
Wala, wala akong mas.
La.
Bumili, ano binili mo?
Ayoko lang. Tara, tara. Tara. U A V.
Dapat mas, dapat mas muna binili mo. Ah.
Ay, may kotse rito. Ay, may motor.
Hmm, sige, kunin mo na.
Takbo na ako sa una.
Oh. Yeah. Harry, andyan na yung smoke, Harry, ha?
Yep.
Pick, pick, ano mo?
Mamaya, susundo na ito. Wasak. Susundo ka ba mamaya?
Hindi, nag-drive siya. Pick upin mo si ano. Pick upin mo muna si...
Hindi.
<laughs> Yak.
Live.
<laughs> Oh, tinig ko si ano. At talipat na lang tayo dito para kasya tayo lahat. Bro.
Una na ako sa inyo.
Yeah, bros. Pipick upin kita, Harry. May pick upin ko lang si ano, si Charlie. Yan lang, bro. Mark, mga bro. Diretso na doon. Liwa tayo. May kotse dyan, di ba?
Ito.
May, may armored car dyan, di ba? Sana. Ay, babatuin tayong granada niya, no?
Ito yung armored car.
Yan, yan, bro. Open kasi ito eh. Bad trip yung mga... Thank you.
Ano, gusto niyo mag-capture ng flag pa? Hindi na.
Pwede, pwede, bro. Hindi, pasok naman tayo.
Sige, capture natin to.
Sige.
May kotse ba talaga dyan lagi?
Walang yasan to. Paminsan wala yan dyan.
Oo nga, may tao dito sa lugar natin.
Bots, ano.
Yeah, minsan di ko, di ko mahanap. Ano siya. Nasa taas to.
Mark, markin mo, i-mark ko.
Minark ko na nga.
Daming pera oh. Pera, pera.
Mas.
Mas, sino yung wala mas dyan? Siya, si, ano, si Green.
Wait lang.
Nakuha niya na yung flag niya?
Hindi, hindi ko mahanap, bro.
Hmm.
Andyan, second floor.
Taas, nasa
Let's go,
Ah, third, third.
taas.
let's go, let's go. Let's go, let's go.
Wag na?
Andiyan yung circle, andiyan yung circle.
<clears throat>
Andiyan yung...
Okay. Uy.
Wala.
Pwede ba rito? Hindi pwede. <laughs> Lang yan. Sorry, sorry, sorry.
May tatlong recon pa rito eh.
Bala.
Second loadout.
Ah, go, go, go. Second load out na kayo. Load out, load out, guys.
Dito yung King. May chopper papunta sa King.
Kukunin natin yan, yung sa mark niya.
Your squad made it to the safe zone.
Yeah.
Okay.
You're losing ground. Move it.
Hindi na kayong bumaba.
Tao yata, bro, ha?
Yeah.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Tao.
nearby.
Let's go, let's go.
Oh, may tao.
Capture it for information on the next gas spread.
<laughs> May bot kang kasama ron.
Sa taas lang ha. Sa taas lang ha.
Ah, bro.
May kalaban ha, may kalaban, may kalaban, may kalaban, may kalaban, may kalaban, may kalaban, may kalaban.
Good work.
Down isa, down isa.
Hold down the point until it's secure.
U A V kayo? U A V? Wala kayo U A V?
Tao pala yun, eh. Kalaban yun.
Kaya nga.
Dalawa.
May binabagsakan kayo ha. Binabagsakan kayo yata.
Great work. You've earned a peek at the next gas spread.
Kapos lang, kapos. Atras na kayo, atras. Tara, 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 atras.
Capture nyo na ba?
Naka, tapos na.
Yeah.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
May ammunition dito.
Let's go.
Tara na, tara na.
Tara, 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 tara. Reaper, may kalaban dito sa area. Come on, come on. Ako, yan nasa likod na natin.
Enemy dropping into the A O.
Bumabalik yan sila. Hayaan nyo.
Pasok na tayo sa loob.
Bot yun eh.
Reaper, ulo mo, Reaper. Kalbo pa man din yung tao mo.
Diyan tayo.
Kaya.
Uh, yeah, kunin natin yung one last.
Oh, may tao. Okay.
Gusto nyo.
Uy! Gulat naman ako sa aso na. <laughs> Birdie! twelve o'clock.
Baka maupuan mo ah. <laughs>
<laughs> Lalaki yan. Baka ako maupuan ka mo. Tao. Ay, kuha.
Patay ko to.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Sorry. Kuha niya na. Saan siya? Kabila.
Let's go.
Nag-reload tayo ng bala.
Bili muna ako ng core, score steak, ha?
Sige lang, bro. Actually, pwede pa tayo tumambay dito muna eh.
Yeah.
Temporary.
Yeah, pwede.
Your squad mate has reached the intel.
Hmm? No? Alam naman na natin saan tayo pupunta eh.
Speed up the process. Enemy U A V overhead.
Kaysa pumunta tayo ron, marami tayong mga ano.
Hmm, para sa, sa ibabaw na lang tayo. Ibabaw tayo.
Sundan lang natin, sundan lang natin yung circle. Yung ano.
Oo. Oo. Oh, birdie.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Well done, soldier.
Bili lang ako ng U A V.
Check your map for the next gas spread location.
Kabila pala akong bala box. Pala tayong bala box.
Bili akong dalawang U A V. Gusto nyo?
Bro, meron ako ammunition box na, ha?
Sige lang, bro.
Ah, gusto nyo
Vulnerable buy station
Ah, sige, sige, Charlie.
mag-ano na tayo?
Head to the buy station before time runs out to get a discounted item.
Ah, ito pa, isa pang ano. Sino ang pwedeng bumili ng ano dyan, no? U A V, U A V pa, isa pa.
Enemy U A V is online.
Napap niya na? Isa pa.
Dalawa, napap ko.
Isa pa, isa pa guys, isa pa.
Kulang pera ko eh.
Hmm.
Binigay ko na pera ko dyan.
Pap ko isa.
Nice, nice. Meron sa kanan natin?
Meron pa dalawa sa taas.
Sa taas?
Pahinga ko two hundred, ano, Kari. Dapat ko ng Hari two hundred o two thousand pala.
Ayun, sila.
Ayan bro.
Nice. Eh.
Ito, anong two hundred? fourteen thousand bibigay ko sa'yo. Paborito kita eh.
Kulang pa rin.
<laughs> Uy, naglaban na sila.
<laughs> Tangina, kulang pa rin. fourteen thousand ibinigay ko sa'yo.
Hindi, wa-, walang lumalabas eh.
Anong walang lumalabas? Anong palang bibilin mo?
Hindi, nagano yung...
May eleven thousand ka na dyan eh.
Hindi nagano yung pera. Ito, pera tayo.
Move to the safe zone.
Tayo.
Diyan na yung smoke. Sa likod niya, ha?
Gas is closing in.
Nahuli ka na naman, Green.
thirteen thousand pera.
Alam mo naman ako, wala. Ah,
Ano ba bibili mo, bro?
<laughs> Walang binili.
<laughs>
ah, airstrike.
<laughs> Sasakyan.
Ang pinaka...
Ang tagal mo ka-decide eh.
Ang pinakamahal na bibilin dyan, bro, loadout, ten thousand.
Ang tagal mo ka-decide kung bibilin eh.
eleven thousand yung loadout.
eleven ba? ten lang, ha?
May nag-isip sa akin.
ten lang, ten.
Yeah. Oh, discount pala yan.
May nag-isip sa akin sa baba. Ah.
Bot yan.
Halika na, Mahura. Halika na. Teka, hold, hold muna tayo.
Kaya nga, hayaan mo na yung bot, puta.
Charlie, hold mo muna, hold mo muna. Si Green.
Ah. Huwag mo na kayo mag-push.
Ano, mais na, mai-snipe yung nasa unahan natin, Green.
Ah.
Ang tagal mo.
Ay, may pa, pa, pa sa inyo isang bot. Sa likuran nyo. Ako na papatay. Hmm.
Grim, ako yata binabaril mo eh.
Nearly here.
Hindi ako bot, bro.
Contract failed. You'll have to be faster than that, soldier.
Level seven na ako. Level seven.
Sniper sa kabila.
Huwag mo ako idagdag sa <laughs> ano mo. <laughs>
Mamatay ako.
What?
May, may sniper dito banda, oh, dito.
Lumabas ako sa ano eh. Yung outside, di ko na saan na pupunta eh.
Ay, oo, ayan, oh, ayan, oh. Ito, mga sniper yan, bro.
Down.
Eh, eh, down yan?
Down yun.
Airstrike ka?
Oh, down. Airstrike ko. Oh, sige. Oh, huwag na, huwag na. Airstrike ko na.
Di ba huli? Nice!
Boots eh. Sento gulag, wala nang gulag.
Yung kasama niya, nandun pa. Naka-specialist to mga to kasi musok nung na-down kasi.
Ayan, musok agad. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
May sniper sa ano, bridge, sa bridge, sa baba. Hari, sa baba. Ito, Charlie. Sa baba natin. May sniper. Ayun, nagpuputi oh. Charlie. Sa baba. Ay, putang na, dahil pa lang. Marami nag-snipe kay Charlie. Alis na ako dyan. Ang dami, meron pa sa baba.
<laughs> Umiwas, Charlie.
Putang na. Ano.
<coughs> Marami nag-sniper, Charlie.
Uh, watching your right, okay?
<laughs> Basag-basag sila doon, bro.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Dito sila.
Charlie, yung left mo, open yan, ha? I mean, yung ano mo, likod mo.
Ano yun?
Rotate na kayo, mga bro.
Hindi gumagalaw?
Rotate na kayo, mga bro.
Dito na kami, Wasak. Iniwan ka na namin.
Sige, sige lang, sige lang. Rotate pa, sige pa.
San, sa, saan tayo magro-rotate?
Kailangan mapunta kayo dito kasi yung ini-snipe natin, tatambangan kayo niyan.
Forward?
Sige, para makita ko muna kung saan sila. Sabihan ko kayo. Ayun na, nag-ano na sila. Nagpapasok na rin sila. Dito sila.
Diyan mo tayo, ano?
Diyan kayo, diyan kayo. Tama yan. Kasi baka abangan tayo.
Meron na taas ha, andyan ha.
Tao, tao, tao.
May cover kayo?
Yeah.
Some of your squad is outside the safe zone.
Dito na ako sa edge. Crossing.
Yeah, bro.
Kokross ka na kagad? Huwag mo na.
Oh, oh, da, dyan lang, dyan lang kayo sa edge, bro. Kasi mukhang
Dito muna tayo.
open kayo dyan eh. Sa pwesto nyo. Wala kayo tinataguan dyan, kundi ka kahoy lang.
Open yun dyan. Yeah.
Tara, tawid kayo kay Harry. Go low lang tayo, go low.
Peter, baka makatulog ka dyan.
Gisingin mo.
Harry, left. Ay, Harry tuloy. Oh, di mo pa pinatay yung nasa likod mo.
Yes, sir.
Mm.
Hostile U A V in the area.
Pinabayaan mo pa. Sige, tawid ka na, bro. Ito ah.
Saan yun?
Babaw nyo, ibabaw. Tawid, tawid.
May tao dito sa corner na ha. Bot ka. Bot.
Regroup, regroup. Isa lang labanan natin. Sino to? Harry. Meron sa'yo, Harry.
Uy! Sniper, sniper!
Patay ko. Sabi ko sa'yo.
Nasa bandang taas.
Isa pa.
Bandang taas na. Ah, nyemas naman yun.
Patay, patay, patay.
Naka-aimbot naman yung bulo ko na yun. Imposible matamaan niya ako ron, bro.
Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Oh! Bad trip naman yun.
Naka-aimbot yun na.
May gulag pa siya eh.
Yeah, may gulag pa ako.
May goal ka pa? Good, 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 good.
Yeah.
Sige, hold lang natin to, hold lang natin to, guys.
Naka-aimbot ang boy.
Gas is moving in. New safe zone
Wag mo, ah,
Hindi aimbot,
located.
Grim, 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 hold, hold, hold ka
pause.
No more fighting in the gulag.
muna, Grim. Move forward ka rin. Nag-engage ka, Grim, kulang tayo eh.
Mas maganda, mas maganda siguro doon tayo sa kanya, wasak.
Dito may kalaban.
Ha?
Mababa masyado dito eh.
Enemy U A V is online.
Yeah, yeah, pero hintayin muna natin si, ano, para sabay-sabay tayo. Kasi pag na-engage kayo,
You've got a loadout drop inbound.
wala, nag-engage na kayo. Down, tayo. Ah, importante, ano tayo, buo tayo lumalaban eh.
Squad mate redeploying to the A O.
Safe dyan?
Isa lang naman, ah, ah, safe na, safe na.
Kaya kuha mo na yung baril mo.
May pera oh. Meron silang ano rito, satchel.
Oh, may kalaban pa, ha? May kalaban pa.
Saan? Satchel? Kunin ko yan.
Oh, may nabaril. Nabaril sa inyo.
Ten remain. Keep pushing.
twelve o'clock nyo, twelve o'clock nyo.
Ay, sniper.
Okay.
Your squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
Ah, andyan pa rin yung sniper, bro, sa taas, ha?
Yeah, andyan nga eh.
Ay.
Okay na?
Ay na.
Got four remaining.
Patay ko isa.
Stay sharp.
Ay na. Napatay ko.
Satchel. Satchel ulit.
Oh, nice. Thank you.
May loadout dito.
Ito pa, may plate pa rito.
Kaya yung satchel na yan. Kulang tong ano ko eh. Armor ko.
Loadout, loadout dito.
Angat na kayo muna dito. Tama muna tayo dito.
Meron kayo, anong, anong meron kayo?
Dito muna tayo, guys.
Armor box?
May armor box dyan, ah.
Bala box?
Armor box sa akin.
May armor box dyan, ah.
Armor box ako.
Ako, ako may ammunition ako.
Anong uh,
Okay, ammunition ako. Baba kayo armor box dito, ha?
armor?
Mga bro, angat pa tayo dito konti muna.
Ah, wala, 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 wala na sa taas ha.
Yeah, oh, let's make sure muna, let's make sure.
Wala tao sa taas.
Para sigurado tayo. Ay, dito lang tayo sa labas, guys. Dito lang tayo sa ibabaw.
Ano lang, uh, walo na, ano, anim na lang, anim na lang.
Ro-rotate lang tayo.
Anim, uh, fourteen.
Ro-rotate tayo.
Fourteen, anim. Ano, three team.
Ro-rotate tayo. Diyan lang sa kaliwa natin, guys.
Anim.
Diyan lang sa kung saan tayo galing kanina, ha?
Lima, uh, li, ano lang, apat lang, apat na lang.
Gas is closing in.
Oh, diyan lang ang labanan. Dito lang sa atin.
Three team.
Lagyan niyo ng mga mines yung pwede nilang ano, tungtungan, daanan. Pag sinira naman nila yan,
Guys, tatakbo na sila rito, guys. Ay, sir, sa bubong, oh.
oo.
Right side nyo, meron.
Nagkalaban na! Nagkalaban na!
Kaya may kalaban.
Oh.
Naglalagay ako ng mine, eh.
Yeah. Patay, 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 patay.
Top three, don't let up now.
Patay, patay, patay siya.
Ang airstrike to?
Hindi ko marinig yung kalaban, eh. Salita-salita ng... Eh.
Ngayon, magpapusta sila rito, ha.
All squad mates are in the safe zone.
Apat, ano lang, lima ulit, lima.
Gas is moving.
Two team.
Yan na. Ayun.
Ganda ng pwesto mo doon, wasak. <laughs> Diyan yan bro, sa may hagdanan. Sa, sa hagdanan.
Gas is moving. Safe zone located.
Nice.
Isa lang, isa lang. Uy, nakabili pa.
Nice.
Bring the last. Now finish.
Nice.
Ayun, patay.
No targets left. That's what they call victory.
Good job, good job guys.
Diyan tayo yung pwesto natin. Kasi nakuha natin taas. <coughs> Sino ka magandang pustahan doon sa ano? Kalaban ni Pacquiao, si Mario, eh? Barrios. Itong July seventeen. So, mukhang delikado si...
Ano ba yung laban ni Pacquiao?
Sa Barrios.
Kailan, kailan laban niya?